Breaking news mga kaboxing! Matapos nga po ang 16 na taon na karera sa boxing ng nag-iisang Gypsy King na si Tyson Fury, ay ginulat nga po nito ang mundo ng boxing sa kanyang pasabog na kung saan formal nitong inanunsyo sa kanyang social media account at gumawa pa ito ng video para sa kanyang pagriretiro.
This short and sweet. I'd like to announce my retirement from boxing. It's been a blast. I've loved every single minute of it, and I'm going to end with this. Dick Turpin wore a mask. God bless everybody. See you on the other side. Get up!
Matapos nga pong mabigo ng dalawang beses nang magkasunod sa kamay ni Oleksandr Usyk, ay tuluyan na nga pong nagretiro si Tyson Fury. Bigo mang makuha ang panalo kontra kay Usyk ay maraming mga boxing fans ang naniniwala na lalaban pa itong si Fury kontra kay Anthony Joshua para sa kanilang mega showdown at inaasam-asam na laban ng mga British boxing fans. Ngunit dahil nga po sa pasabog na ito ni Fury ay mukhang malabo na na matuloy pa ang kanilang laban. Pero di rin natin alam mga kaboxing dahil baka sa mga susunod na buwan o taon ay muling magbabalik itong si Fury, lalo na kung may magandang offer. Kasalukuyan pong may edad si Tyson Fury na 36 anyos at may kartadang 34 wins with 24 knockouts, dalawang talo at isang tabla. Ang dalawang talo ni Fury ay pareho niyang nakuha kontra kay Oleksandr Usyk nitong nakaraang taon lamang. Matatandaan na unang natalo si Fury kay Usyk buwan ng Mayo via split decision. 7 buwan ang nakalipas ay sinubukan nitong makabawi kay Usyk sa kanilang bigating rematch nitong nakaraang Disyembre lamang. Ngunit bigo pa din si Fury na makuha ang panalo at natalo ito via unanimous decision. Sa ibang balita, halos 2 linggo na nga lang po ang aantayin ng mga boxing fans para makitang lumaban ulit sa ibabaw ng lona ang tinaguriang halimaw ng Japan na si Naoya the Monster Inoue kontra sa isang South Korean fighter na si Yi Jun Kim na late replacement sa original sana na makakalaban ni Inoue na kanyang mandatory challenger na si Sam Goodman. Ay nagbanta na nga po itong si Kim na isusunod niya si Naoya Inoue sa mga listahan ng Hapon na kanyang tinalo. Dahil sa mga di po nakakaalam ay 7 Hapon na po ang tinalo nitong si Yi Jun Kim, na kung saan 5 dito ay tinalo niya via knockout. Bagamat aminado si Kim na sobrang dehado niya sa kanyang paparating na laban kontra kay Inoue, ay sinabi naman nito na di siya natitinag sa bagsik ng kamao ng tinaguriang halimaw ng Japan. Bagkus ay naniniwala ito na gugulatin niya ang mundo ng boxing sa pamamagitan ng pagtalo kay Inoue. Ngunit alam naman natin na di na bago para kay Inoue at sa ating mga boxing fans ang ganitong mga pagbabanta. Dahil halos lahat ng nakalaban ni Inoue na nagbanta sa kanya ay pareho lang ang inabot na kalalabasan. Ito ay bumagsak at gumapang sa lona.